Okay, tanong na tanggap natin. Attorney Aldrin, na uh, meron ho kasi kami binibiling ibig bilhin na lupa. No? At uh, sabi niyo kasi dati, Attorney Aldrin, uh, yung estate tax amnesty po, lagi niyo in-emphasize, estate tax amnesty hanggang June twenty twenty-five. Eh sabi ho niya, kailangan pa raw bayaran ang uh, estate tax. So ano ho ba ho ang totoo, Attorney Aldrin? Okay, ganito po, ano? Kapag ho tayo bumibili ng lupa, no? Property, house and lot, lot only, o even a condominium certificate of title, ay dapat ho titig, uh, magko-conduct ho tayo ng due diligence, no? Due diligence in the sense na, o sige, ah, kakausapin niyo si seller, conduct kayo ng ocular inspection do sa ano, doon sa lupa, doon sa property. Oh, okay, okay. Oh, malinis naman, wala namang ano, ah, wala namang mga nakatundo, no? Wala namang nakaposte. Okay? Tapos, uh, another thing is pwede nyo tignan yung uh, titulo. Okay, wala bang uh, liens, wala bang mga encumbrance. Ibig ko sabihin, wala bang mga, ano yan, wala bang mga mortgage encumbrance dyan. Okay? Wala bang mga adverse claim dyan. Okay, diniscuss natin yan before. Ah, tapos, tignan nyo. Eh, Mister Seller, uh, bayad na ho ba ang, uh, up, may uh, updated ho ba ang amilyar? Eh, ba, okay naman po. Patingin nga ho ng uh, latest tax declaration. Eh, naku, twenty-nine. Eh, hindi ho updated. Ah, yun, tignan nyo yun. Tapos tatanungin nyo, ah, bayad na ho ba ang estate tax? Sabihin nun ni Mister Seller, ay naku, medyo, medyo, boss, medyo naging busy ho kasi kami. Okay, sige ba? Pwede nyo, para hindi na kayo maantala, hindi na madelay ang pagpoproseso, okay, ng pagbebenta. Pwede nyo gawin, o sige, uh, gusto nyo, gusto nyo sir, kami na lang ho mag-asikaso. Okay, kami na lang ho mag-asikaso ng pagbabayad. Um, ibawas na lang ho natin sa purchase price, ano. So, kung ang babayaran, for example, babayaran is uh, one hundred, tapos ibabawas yung ano, di ba? Ibabawas yung estate tax, kung ano man yung estate tax, sabihin natin, let's say, ten K. So, ninety, di ba? Ah, so, yun yung mga due diligence na dapat lagi natin tatandaan before even purchasing a property. Okay? So, doon naman po sa estate tax amnesty, ang mahalaga ho nating tandaan dito, no, is uh, yung estate tax amnesty po, hindi ho siya estate tax exemption. Hindi ho ibig sabihin na hindi na ho tayo magbabayad ng buwis. Ang, ang, ang advantage lang po, o ang, ang uh, uh, tawag dito, yung uh, benefit, okay, ang benepisyo excuse me, na inyong matatanggap kapag in-avail nyo itong estate tax amnesty hanggang June twenty twenty-five is, uh, yun hong mga, kasi ho sa batas, meron tayo tinata-, doon sa old law, no? Doon sa old law, within six months from the time of the decedent, kailangan na bayaran na ho yung estate tax. Otherwise, kakarga na po agad yung mga, uh, penalties, costs, surcharges, et cetera, et cetera. Ngayon, mababawas ho ito kaya dahil ho sa estate tax amnesty. Plus, yun hong rate na dati graduated ho yan, under the old law. Okay, so kung hindi nyo na take advantage, graduated, ibig ho sabihin graduated, depende ho dun sa value ng, ah, property, no? So hanggang mas mataas yung value ng property, mas mataas din ho yung buwis. Pero ngayon hindi ho. Dahil nga may estate tax amnesty, six percent of the total net estate, yan po ang ikakarga na buwis dyan. So savings ho talaga. Diba? Kasi dati up to twenty percent yan eh. Up to twenty percent yung, ah, ano yan, do sa graduated tax schedule. So, hindi, again, to summarize, hindi ho, ah, exemption yung te-, estate tax amnesty. Kailangan pa rin ho nating bayaran, pero syempre, mas mababawas na ho. Imagine kung yung pinagbilan, yung, ah, pinagmulan ng bibilan nyo, siguro namatay yung, yung, yung decedent fifteen years, sixteen years ago. O, so fifteen years na ho tumatakbo yung, ano, di ba? More than fifteen years na tumatakbo yung mga, ah, costs, penalties, surcharges na. So mababawas ho ngayon yan. Babawasan. Siyempre yung rate din mababawasan kung ano, ah, of the total net estate. And very important yung due diligence na inunumerate ko kanina, make sure we always remember that.